Mali ka niyan. Mali ka niyan, kapatid. Yung hindi ko sinasabi, huwag mong ipaparatang sa akin. Wala akong sinabi na yung banal na halik ay hindi banal na halik.
O eto po.
Wala nun.
O eto po. Sabi niyo po, hindi beso-beso.
Oh.
Kung hindi po beso-beso, ano po ang banal na halik?
Bakit? Naninindigan ka ba na yung banal na halik beso-beso?
Wala po ako sinasabi, Ginoong Soriano.
Hindi, tinitiyak ko lang sa'yo.
Kayo po ang tinatanong ko po kung ano po ang banal na halik.
Hindi, tinitindigan ko sa'yo.
Hindi po, kayo po ang
Kasi, nililiwanag ko sa'yo. Paraanin mo ko. Sabi mo kasi, kung hindi beso-beso, ano ang banal na halik? Bakit naniniwala ka ba talagang beso-beso, banal na halik?
Kayo po ang may palatuntunan itanong kay Soriano.
Hindi. Sinabi mo kasi.
Ako magtatanong, ano po yung banal na halik?
Tinututulan mo kasi yung paliwanag ko eh. Ang sabi mo, kung hindi beso-beso,
Ginoong Soriano, ako naman po
hindi tayo magkakaintindihan niya pagkasasabayan mo ko.
Kailangan po,
Unang-una, programa ko ito. Huwag mo namang ipakita ang kabastusan ng Iglesia ni Manalo. Sanay na kasi ako sa kabastusan ng Iglesia ni Manalo. Eh, huwag mo naman dalhin hanggang dito sa Cavite. Eh, kabastusan yung ginagawa mo, hindi pa ako tapos, nagsasalita ka eh.
Opo.
Ang nagtatanong, naghihintay ng sagot. Huwag kang sasagot hanggang hindi ako tapos magsalita.
Tinatanong niyo po.
Eh.
kapatid, yung sinasabi po ni Brother Eli, konfirmasyon po. Ang inyo po bang paniniwala sa banal na halik ay beso-beso?
Kayo po ang tinatanong namin.
Hindi kapatid, para nga po, ganito nga po eh.
Kung hindi po beso-beso ang banal na halik, ano po?
Ganito nga po, ganito nga po. Ang paniniwala niyo ba'y beso-beso ang banal na halik?
Ang sabi niyo po, Brad Willie, palatuntunan niyo ito. Kung kami po, pababayaan yung magayag ngayon, hindi na ninyo ito palatuntunan.
Hindi po,
Hindi.
Palatuntunan na po namin ito.
tinatanong lang kayo, tinatanong lang kayo. Yun bang beso-beso, gaya ng sinabi ni Ramil Parba, yan ba talaga ang paniniwala ng Iglesia ni Manalo sa banal na halik?
Teka po, uulitin ko lang po, nagagalit po kayo eh.
Hindi.
Sabi niyo po,
Huwag ka magpapatutsyadang nagagalit kami. Nasa area yan eh. Hindi naman totoo. Galit ba si Brad Willie? Di ba nililiwanag lang? Masama tubo ng bunganga mo kasi.
hindi po, ang totoo,
Wala naman nagtatanong lang si Brad Willie, nagagalit ba?
hindi ko po.
Sa bagay, yung itsura mo, dapat ka talagang kagalitan.
Opo.
Dapat ka talagang kagalitan. Eh kasi, hindi pa ako tapos eh, dumadaldal ka na eh, nagtatanong ka lang eh.
O di,
Aminin mo munang makikipagdiskusyon ka, sasagutin kita.
ganito po.
Hindi.
Mga kababayan, gawin nating opisyal. Ang sabi niya, aminin daw na makikipagdiskusyon ng iglesia. Call sa pre-debate conference.
O, tingnan mo. Tingnan mo. Meron ba ako sinabing aminin makikipagdiskusyon ng iglesia? Aminin mo munang makikipagdiskusyon ka, sasagutin kita.
Ang sabi niya, aminin daw na makikipagdiskusyon ng iglesia. Call sa pre-debate conference.
O, tingnan mo. Aminin mo munang makikipagdiskusyon ka, sasagutin kita. Meron ba ako sinabing aminin makikipagdiskusyon ng iglesia? Wala nun. Napakasinungaling talaga nito.
Una po sa lahat,
Hindi, sinungaling ka niyan eh. Wala akong sinabing ganon. Sinasabi ko sa'yo, aminin mo munang nakikipagdiskusyon ka para sagutin kita. Kasi hindi ka nagtatanong eh.
hindi po ako, Ginoong Soriano, ang palatuntunan po ninyo.
Eh, tinan mo, marami nang nagtanong. Dali, pakinggan mo ako. Napakabastos mo, wag mo akong sabayan.
Opo tay, nagtatanong.
Napakabastos naman ito eh. Yan ba tinuro ni Manalo sa'yo? Hindi ka makapagparaan sa kapwa mo tao?
Hindi po, sabi niyo magtanong eh. Oo.
Ang hirap kasi kay Manalo, ayaw lumabas. Kaya mga membro niya ang nagtatanggol sa kanya. Ang pinakamagaling, palabasin mo si Manalo mo duwag. Palabasin mo.
May diploma po ako.
Palabasin mo, ministro mo. Yan ang hirap, mga kababayan. Yan ang hirap pag ang puno ng relihiyon nakatago sa aparador. Ilabas mo si Manalo, mas magaling, magkakatapos tayo. Labas nyo na si Manalo! Labas nyo na si Manalo. Ayaw ka rin lang na mahusay na usapan eh. Nagsasalita ako, sinasagot mo ako, napakabastos mo eh. Marami nang nagtanong, hindi naman nagkagulo ng ganyan eh. Ikaw lang naman ang nanggugulo eh. Hindi, kaya pinapaamin ko sa'yo muna, nakikipagdiskusyon ka ba o nagtatanong ka? Kasi marami nang nagtanong, hindi naman ganyan eh. Eh ikaw, hindi ako makapagsalita, dinasabayan mo ako eh. Kabastusan ang itinuro sa'yo ng puno mo. Unang-una mga kababayan, ano? Hindi naman tinatawag yan dahil wala sa listahan ang pangalan yan sa magtatanong. Bastos talaga, bastos.
Paliwanag mo, Brad Joseph.
Ang tinawag ko pong pangalan, oy, Ginoong Bastos, makinig ka. Ang tinawag kong pangalan, Mario Palacios Sr., isang Muslim. Si Ginoong Mario Palacios Sr., isa pong Muslim.
Sige po. Ha?
Magandang gabi po, Brad Eli.
Ano siya?
Muslim po.
O, magandang gabi po.
Ako po ay si Joselito Heron. Itatama ko lamang po. Ang pangalan ko po ay Joselito Fernando Heron. Taga-Palit po ako at Iglesia po ni Cristo.
At nagpaparatang ka na sinasabi mo, hindi totoong hindi lalaban si Eraño Manalo. Sabi mo sinungaling din ako. Patunayan mo, lalaban si Manalo. Tindigan mo yan. Pirmahan mo, sunduin mo si Eraño Manalo. Iharap mo kay kapatid na Soriano. Nang agaw ka lang ng eksena, nang bastos ka pa. Hindi ikaw ang tinatawag, hindi ka nagpalista, hindi ka na nahiya sa mga nakalista. Sige, umuwi ka, sunduin mo si Manalo. Patunayan mo lalaban siya kay kapatid na Soriano. Sasabihin mong nagpunta ka rito, magsosolo ka. Yung isang ministrong lumusob sa lugar.